Hello, hello! Hello everyone! Good morning! Good morning mga langga! Welcome ulit sa aking YouTube channel. Ayan guys, naalala niyo ba si Pip? Ayan, yung aming alagang bird. Ngayon siya guys, naglalaro siya sa ano, sa cage. Ngayon kukulitin natin siya. <laughs> Kasi lagi yan siya nag-aabang sa akin kasi pag inurong ko yung cage niya, yung kulungan niya, itutukain niya yung kamay ko. Masakit manuka. Takot na nga ako. Ngayon kukulitin natin siya, lalaruin natin siya guys. Tingnan niyo siya. Tsaka mataba siya. Ang ganda ng kulay niya. Mataba siya ngayon. Tingnan niyo, ang cute. Cute niya talaga. Mm. Pag nakita niyo siya, ang cute-cute niya sa personal. Ang sarap niyang, basta. <laughs> Ang cute na lovebird. Nag-iisa lang siya pero ang cute ni Pip. So nakita niyo naman yun sa aking mga unang vlog, pangalawang vlog, di ba? So tingnan niyo siya guys, lalaruin natin siya. Tingnan niyo sa kanyang cage. Tingnan mo, naglalaro siya, kumakain ng damo-damo. <laughs> Nilaglalaro. Ayan siya, naglalaro. Naglalaro siya guys. Lapitan natin. Ayan, alam niya oh. Kasi punta siya sa gilid. Eh. Kulit siya, no? Kita niya yan. Taba niya ngayon guys, eh, oh. Kinukulit ko yun siya eh. Uh-huh. Ilagay ko yung kamay ko doon. Medyo malayo-layo. Pupuntahan niya. <laughs> Masakit yan siya mangagat guys. <laughs> Masakit yan siya mangagat. Oh, pupunta siya. Ilagay ko yung kamay ko dito ha. Oh. Dito siya siya. Ito ko dito. Alam na niya na alisin ko eh. Hi, Pip. Hi, Pip. <laughs> Matalino. Ah, ulitin ko.
<laughs> You say hi to my vlog, Pip. Say hi. Hi everyone. Ang cute niya. Ang ganda ng kulay niya guys, no? Siya. Dinidisturbo ko daw siya. Naglalaro siya. Hmm. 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 Ganda ng kulay niya, di ba? May orange siya dyan sa tuktok ng noo niya. Tapos yellow yung katawan niya. Yellow. Oh, yellow. Hi to my vlog, Pip. Kinukulit ko yan siya eh. Makulitin ko siya ulit ah. <laughs> Kukuha ko ng bagay ah. Tutukain niya. Guys ah. Oh, ah, ah. Manunuka siya. Oh. Hindi niya matuka. Akala niya food. Laruan to ni Lucy. Kita niya yung labi pag ang bunganga niya. Hmm. <laughs> Kulit niya, no? Ang kulit niya, guys, no? Oh. Kulit niya, no? Yan siya. Bye, Pip. You say bye to my vlog. Bye, everyone. <laughs> Bye. Cute niya, guys, no? Yan, si Pip. Malaki na siya. Hmm. Naglalaro siya dyan. Kulungan niya. Mamaya lalabas yan siya. Taba niya ngayon, eh, oh. Bye, Pip. Bye. Yan, guys. Na-share ko na naman sa inyong alaga naming lovebird na nag-iisa lang. Yan. Thank you for watching, everyone. God bless all. Bye. Say bye, Pip. Thank you for watching me. <laughs>